Ha? Tikulitan tumabay.
What's up, mga kaparekoy? Sa day of my life as a taxi driver, nipuli ko diri sa mga probinsya kay gi high blood niya. Mo na akong daily routine diri sa mga kaparekoy, medyo naadlawan ako og mata. Manabod ko og manok. Ako nang giopinan diri sa usa nga entrance kay ang sa uban nga manok sayo na kay niguwa. So tiyempo nga manabod ako mo nagpanawag na og pangurok mo sulod na na sila. So ayan, sulod ko diri sa muang kamalig diri nga gamay oh, kuha sa tulokhon kay diri na ako gibutang labay ang taklob. <laughs> So manabod ang gansa porting sa baa kay gigutom na. So medyo jutay-jutay lang ning manok ron ni mama mga kaparekoys kay nakuha man igod wala kay natagad ba. So ayan, tawag-tawag sa tadra. So abo na dito sunahan nga panabod. So akong gipatay ang suga. Yan ako diri tangkal. Ako ang investment sa akong pagka-income sa akong pag-taxi-taxi. Ako nang giopinan. So upat na ka sila kabukbaktin mga kaparikoys nga akong naunaan nga mintras mo puyo nga tambay ko diri sa mua na ako'y kalingawan ba, di ko maboring. So ako nang gibutangan ng gyud og kanang trapal kay depensa sa habagat. Dason wa pay pundo akong drum. Kabo to diri sa mong karaang tabay. Duha ka balde ni ako ang gikabo. Kaduha nga kabo. <laughs> Ayan, so karaan na kay nimong tabay mga kaparikoys. Diri mi kung di mo tubod among tubo, diri mi gakuha og kuan tubig bintagin nga naay tabay dason gialsa dala exercise padako sa muscle para mampawan. So giuna nako og ilis ang tubig sa mga manok o gansa mga kaparikoys kay human naman sila kaon. Kung bakte no gasyagit na kay gigutom na pod. Upat na sila kabuok mga kaparikoys. So ayan, so pikas pod nga imnana nila kay para limpyo ang ilaha nga pagkuan ba, pag-inom.
So pagkahuman na to og pakaon nila, so silig-silig diri sa tangkal mga kaparikoys kay daghan kayo tungod man ni kawayan gud nga kinahanglan gyud siligan permi kay para limpyo tanawon.
Ang baboy makulita.
So kaning gansa porting kulita, di pa gid kontento siyang gituhak kas di lang siya kasulod dito sa kuan sa tangkal.
<laughs>
Dason gisugo kong mama paglungag, pagkidis ko dayon og nilungag oh. Ayan. <laughs> Tapos dalon sa mong abuhan mga kaparikoys. Haling na dira kay daghan magkahoy ah. Tag ngamo ning mga madre kakao naman saka dito sa mong talamnan nga akong natigom magibugha. So ayan akong ibubuha na gas, tapos sindihan, tak-ang ang butangan og mga kahoy kay medyo kulang pa. Ayan, ato na siyang ibalay-balayon para di na ta mo dungag-dungag og kahoy mga kaparikoys, para kausa ra ba. Dilaab na siya dayon maayo. Ang mga laya kay ning mga kahoya, uban gikaon lang na sa anay, wala gigamit. Ayan, tak-ang dayon ang atawang kaldero para pamahaw na. Ayan, hulat lang ra nagmaluto mga kaparikoys. Please like, subscribe my vlog mga kaparikoys, DansoiTv.
Thank you dahil sa tanan akong bagong subscribers. Ayan, so medyo okay na na mga kaparikoys.
Goods na yan.
Goods na yan mga kaparikoys.